Welcome back mga ropa, kwentuhan muna tayo. Pag-usapan natin ngayon ang pinakang recent game lang ng kupunan ng Barangay Ginebra kontra ito sa kupunan ng San Miguel Beermen. Ito ang kauna-unahang game ng kupunan ng Barangay Gin Kings ngayong 2025. At maganda ang bungad ng taon para sa kupunan ng Barangay Ginebra dahil tinalo lang naman nila ang kupunan ng San Miguel Beermen.
5,
Napakagandang performance ang pinakita ng Barangay Ginebra dito sa game na to mga ropa. Napakagandang diskarte ang kanilang pinamalas. Best player si Troy Rosario dito sa game na to mga ropa. Ngayon ito ang ginamit na diskarte at mga plays ni Coach Tim Cone para talunin ang kupunan ng napakalakas na San Miguel Beermen na pinangungunahan ni June Mar Fajardo. Ito ang game analysis at breakdown, San Miguel Beermen kontra sa kupunan ng Barangay Gin Kings. Simulan na natin to. Okay, game. At syempre dito muna tayo pumunta sa starting five na ginamit ni Coach Tim Cone para sa game na to. Starting point guard niya dito mga ropa, Scotty Thompson. Shooting guard dito si Stephen Holt. At ang kanyang mga forwards dito mga ropa, ang import na si Justin Brownlee at si Troy Rosario. At ang starting center mga ropa, walang iba kundi si Japeth Aguilar. At dito sa unang play ng kupunan ng Barangay Ginebra, triangle offense agad ang in-initiate nila ang gameplay dito. At ang naging recipient ng pasa dito mga ropa ay si JB32 sa may ilalim. Alley-oop play ni JB32 kay Japeth Aguilar mga ropa at ang resulta nito, easy 2 points agad para sa kupunan ng Barangay. At sa kabilang banda mga ropa, yung import ng San Miguel Beermen ang dumamage dito para sa kupunan ng Barangay. Ang laking bulas ng import ng kupunan ng San Miguel Beermen mga ropa, tong si Narcis. Medyo nakakapuwing siya doon sa may ilalim sa may paint para sa kupunan ng Barangay. At sa pagkakataon nga na to mga ropa, binangga at pinagpag niya lang ang depensa dito ni JB32. Talsik si Justin Brownlee dito kay Narcis. Kaya ang tendency outcome niyan mga ropa, easy 2 points para sa import ng San Miguel Beermen. Basket is good. Para sa kupunan ng Barangay Ginebra mga ropa, si Narcis nga ang naging problema nila dito sa opensa. At sa pagkakataon na to mga ropa, pick and roll play ang ginawa dito ng San Miguel Beermen. At ang recipient na pasa na naman ay si Narcis. At tingnan natin ang ginawa dito ni Narcis sa depensa ni Troy Rosario mga ropa. Again, pinagpag niya lang ang depensa dito ni Troy Rosario. At still mga ropa, nakascore pa din dyan si Narcis. Basket is good, easy 2 points para sa kanya. At sa kabilang banda mga ropa, bukod sa triangle offense na laging ginagamit ng kupunan ng Barangay, ito din yung isang gameplay na gamit na gamit nila. Itong gameplay na to mga ropa, i-screen si Japeth Aguilar dito sa may ibabaw at ang ginamitan niya na screen dito mga ropa ay si Stephen Holt. Makikita natin na yung screen na yan ni Japeth Aguilar mga ropa, kuwang-kuwa yung defender dito ni Stephen Holt. Ang tendency outcome niyan mga ropa, napilitan si June Mar Fajardo na sumalo dito sa depensa kay Stephen Holt. Ang problema nga lang dyan ni June Mar Fajardo mga ropa, nakadrop defense siya dito sa may mid-range. Kaya ang tendency outcome nito mga ropa, enough space yan para kay Stephen Holt, enough separation yan para kay June Mar Fajardo. At ang resulta nito mga ropa, open na open si Stephen Holt dito sa may mid-range. Pinukol niya ang mid-range jumper na yan at perfectly executed play yan para sa kupunan ng Barangay Ginebra dahil pumasok ang tira na yan ni Stephen Holt. At ito pa mga ropa, another one, same play na naman ang ginawa dito ng kupunan ng Barangay Ginebra. Again, si Japeth Aguilar nagset na naman ng screen doon sa defender ni Stephen Holt. At nakuha na naman ni Japeth Aguilar dyan yung defender ni Stephen Holt sa screen na kanyang sinet. Kaya ang tendency outcome na to, this time naman yung import ng San Miguel Beermen ang napaswitch dito kay Stephen Holt sa depensa. Yun nga lang mga ropa, sobrang layo din ang position ng import ng SMB dito kay Stephen Holt sa may 3-point area. Kaya dahil sa screen na yan ni Japeth Aguilar, open na open na naman si Stephen Holt dito sa may 3-pointer sa may top of the key. At ang resulta nito mga ropa, pinukol na ni Stephen Holt ang 3-pointer. Sinubukan naman mag-close out dyan ang import ng San Miguel Beermen. Pero huli na ang lahat mga ropa dahil pumasok na ang 3-pointer na to ni Stephen Holt.
Again, very well executed play na naman para sa kupunan ng Barangay Ginebra.
Bra.
Basic play lang para sa kupunan ng Barangay Ginebra at kay Coach Tim Cone, pero yet sobrang effective niyan against sa kalaban. Pero sa kabilang banda naman mga ropa, si CJ Perez ay bumawi doon sa depensa ng kupunan ng Barangay Ginebra.
Bra.
Penetrate ni CJ Perez dito ang depensa ng kupunan ng Barangay Ginebra at na-attract niya dito ang defense sa kupunan ng Barangay. Kaya nagkaroon siya ng opportunity dito na ipasa yung bola kay Narcis at dahil dyan sa penetration na yan, open na open si Narcis dito sa may paint. Napadali ang trabaho dito ni Narcis, easy 2 points agad na kanya nakuha, basket is good. At eto mga ropa, ito pa ang naging isang problema ng kupunan ng Barangay Ginebra dito sa game na to, si June Mar Fajardo. Dito sa possession na to mga ropa, ang ganda ng pwesto ni June Mar Fajardo dito sa may paint. At basic na basic lang kay JMF mga ropa, inugutan niya lang dito ang depensa ng kupunan ng Barangay. Easy 2 points agad ang kanya napundar. At another one mga ropa, again siya na naman ang may hawak dito sa may paint.
Ar.
Nabigyan na naman siya ng bola.
La.
Dito mga ropa, hindi finor si June Mar Fajardo ang issue, kundi pinasa niya yung bola doon sa may kumat na kanyang kakampi.
P.
At ang resulta nito mga ropa, mas napadali ang kanilang trabaho. Easy 2 points na naman ang napundar dyan ng kupunan ng San Miguel Beermen. Ito mga ropa, another good play na naman ang pinakita dito ng kupunan ng Barangay Ginebra. Sa pagkakataon na to, iwan kay Japeth Aguilar yung import ng San Miguel. Kaya nagkaroon ng opportunity dito si Scotty Thompson na ibato tong alley-oop na to kay Japeth Aguilar. At perfectly executed naman yung alley-oop play na yan para kay Japeth Aguilar. Basket is good, ang easy 2 points. At another one mga ropa dito sa possession na to ng kupunan ng Barangay Ginebra, si RJ Abarrientos na nagmamando ng bola. Again mga ropa, penetration ni RJ Abarrientos dito sa depensa ng kupunan ng San Miguel Beermen. Na-attract niya ngayon yung depensa ng import ng SMB na bumabantay dito kay Japeth Aguilar. At dahil dyan mga ropa, nagkaroon ng chance dito si Japeth Aguilar na kumat doon sa may baseline. At matalinong player to si RJ Abarrientos mga ropa, kaya ang ginawa niya dito, pinasa niya na kay Japeth Aguilar yung bola doon sa may baseline. At ang resulta nito mga ropa, easy 2 points na naman para kay Japeth Aguilar. Basket is good na naman para sa kanya. At sumunod nito mga ropa, bumirada naman si RJ Abarrientos ng kanyang mid-range jumper. Ito ang kauna-unahang punto si RJ Abarrientos dito sa game na to. At ito mga ropa, sobrang interesting ng possession na to ng kupunan ng Barangay Gin Kings. Pansinin natin na naka-isolation dito si Japeth Aguilar. 1-on-1 lang siya sa opensa against sa depensa dito ni Mo Tautuaa. At ang ginawa ni Japeth Aguilar dito mga ropa, binomba at pinagpag niya ang depensa ni Mo Tautuaa hanggang mapunta sila doon sa may ilalim. At ang naging resulta nito mga ropa, nilamon ng opensa ni Japeth Aguilar ang depensa ni Mo Tautuaa. Easy 2 points para kay Japeth Aguilar, basket is good. At ito pa mga ropa, again dito sa possession ng kupunan ng Barangay Ginebra. Again, ginamit na naman ng kupunan ng Barangay Gin Kings yung kanilang favorite play na kanina pa nilang ginagamit. Ito nga yung nagsiset ng high screen si Japeth Aguilar dito sa may mid-range or ano kaya sa 3-pointer mga ropa. Yun nga lang, this time sa may mid-range nagset ng screen si Japeth Aguilar.
R.
Pansinin natin na penetrate na ni RJ Abarrientos dito yung depensa ng kupunan ng San Miguel Beermen. At nagset na nga ng screen dyan si Japeth Aguilar mga ropa.
N.
Ang tendency outcome nito, nakapwesto na si Troy Rosario dito sa may 3-pointer. At dahil dyan sa screen na ni Japeth Aguilar mga ropa, nakuha niya yung defender dito ni Troy Rosario at pinasa na ni RJ Abarrientos yung bola kay Troy Rosario sa may 3-pointer. At dahil dyan mga ropa, sa setup play na yan, naging open dito si Troy Rosario sa may top of the key 3-pointer.
R.
At pinukol na ni Troy Rosario ang long range bomb.
R.
Hindi naman sila pinahiya ni Troy Rosario dyan dahil ang 3-pointer na to ay pasok para kay Troy.
Basket is good para kay Troy Rosario. Again, babanggitin ko na naman mga ropa, simple play para sa kupunan ng Barangay Ginebra, yet sobrang effective. 3-pointer agad ang na-convert nila dahil dyan sa play na yan. At ito pa mga ropa, again, tignan ulit nating maigi, pagmasdan nating maigi tong gameplay na to ng kupunan ng Barangay Ginebra. Parehong-pareho to doon sa play na ginagamit nila. This time naman, si Troy Rosario naman ang nag-set ng screen dito sa may mid-range. At this time mga ropa, ang naging recipient ng bola dito ay si Scottie Thompson sa may top of the key 3-pointer. Naging open nga niya si Scottie Thompson sa may 3-pointer mga ropa, pero ibang option yung pinili niya dito. Hindi siya pumukol dito sa may 3-pointer. Pero still mga ropa, doon sa screen ni Troy Rosario, nakuha niya yung defender dito ni Scottie Thompson. Yun nga lang mga ropa, ang ginawa ni Scottie Thompson dito ay inatake niya ang depensa ng kupunan ng San Miguel Beermen. Pero kinalabasan naman ito mga ropa, successful na na-penetrate ni Scottie Thompson yung defense dito ng SMB at nakakuha pa siya dyan ng easy 2 points, basket is good. Ibig sabihin nito mga ropa, paulit-ulit lang talaga yung ginagamit na play dito ng kupunan ng Barangay Ginebra. Magsiset sila ng screen dito sa may mid-range. At ang tendency outcome niyan mga ropa, open na dito sa 3-pointer yung player ng kupunan ng Barangay Ginebra. At dito nga sa pagkakataon na to, nagkaroon pa sila ng another option dahil umatake si Scottie Thompson doon sa may loob. Pero still mga ropa, hindi yan na breakdown at nagawa ng paraan ng San Miguel Beermen. Hindi nila na kontra yung opensa na yan, yung gameplay na yan ng Barangay Ginebra. Kahit na paulit-ulit sa bawat possession ay ginagawa yan ng Barangay Ginebra sa kanila. Nag-enjoy ka na at nanalo ka pa, piliin ang link na nasa may comment section. Gamitin ang promo code na Johans, piliin ang sports option para makakuha ng 12,000 bonus. At dito nga pala sa game na to mga ropa, si Troy Rosario naging best player of the game. Pero dito sa tira niya na to, mintes ang kanyang tira sa may 3-pointer. Pero nakakabilib dito mga ropa, sa sobrang daming tangkad na player ng kupunan ng San Miguel Beermen, si Scottie Thompson pa rin ang nangibabaw sa may rebound. Sa mintes nga na to ni Troy Rosario mga ropa, si Scottie Thompson pa ang nakakuha ng tip in dyan sa may second chance points. Ang resulta tuloy mga ropa, basket is good para kay Scottie Thompson. Easy money para sa kanya, panis ang mga players dito ng kupunan ng SMB sa rebound. At sinundan pa ni Ralph Cu ng open 3-pointer niya dito mga ropa. Nag-alinlangan pa nga si Ralph Cu dyan kung ipapasa niya o ititira niya tong bola sa may 3 points. Pero still mga ropa, pinukol naman ni Ralph Cu dyan ang 3-pointer at hindi siya nagkamali ng desisyon dito dahil pumasok ang kanyang long range bomb. Easy money para kay Ralph Cu, no problem, basket is good. At sa senaryo na to mga ropa, nakakuha pa dyan ng fast break ang kupunan ng Barangay Ginebra. Ang nanguna sa fast break doon sa may kabila ay si Japeth Aguilar. Siya ang naging recipient ng pasa dito sa may fast break. At sa pagkakataon na to mga ropa, ayaw na nga magpaawat ng kupunan ng Barangay Ginebra.
Break.
This time pinasa yung bola dito sa may right side corner 3 kay Troy Rosario mga ropa.
Pointer.
Kahit may bantay dito si Troy Rosario at wala siyang enough space dito para ipukol ang 3-pointer. Harap-harapan tinira ni Troy Rosario dito ang depensa ng kupunan ng San Miguel Beermen dito nga sa may 3-pointer. At ang 3-pointer nito ni Troy Rosario mga ropa, pasok para sa kanya. Basket is good ang long range bomb. Easy money para kay Troy. At sinundan pa to ng another 3-pointer na naman ng Barangay Ginebra mga ropa. This time si Stephen Holt naman ang pumukol dito sa may 3-pointer. Pansinin natin na nalito dyan ang depensa ng kupunan ng SMB mga ropa. Kaya nagkaroon ng opportunity dito si Stephen Holt na makapukol ng maayos sa 3-pointer.
At ang resulta naman ito mga ropa, basket is good ang long range bomb para kay Stephen Holt, easy money. At sa pagkakataon na to mga ropa, take over mode na ang isang Troy Rosario. This time mga ropa, nakakuha siya ng chance dito para sa isang isolation play at ang bumabantay sa kanya dito ay ang import ng SMB.
B.
One on one lang mga ropa, walang play-play ang nangyari dito. Opensa ni Troy Rosario against sa depensa ng import ng San Miguel Beermen. At ang nangyari dito mga ropa, kahit enough resistance ang binigay dito ng import ng San Miguel Beermen, still Troy Rosario nakapag-manage pa rin na umiscore dito against sa defense ng SMB. Kaya ang resulta niyan mga ropa, basket is good para kay Troy Rosario, easy money again para sa kanya. At another one mga ropa, nagmintes ang tira dito ng San Miguel Beermen at ang nauna doon sa may kabila sa may fast break. Guess what? Guess who? Again si Troy Rosario na naman. Kaya dito sa pagkakataon na to mga ropa, sunod-sunod ang puntos na ginawa ni Troy Rosario at dito nga nakakuha siya ng fast break points.
Kan.
Basket is good na naman para kay Troy Rosario, easy money. At sinundan pa to ng napakagandang play na sinet up dito ng koponan ng Barangay Ginebra. Si RJ Abarrientos na nagmamando ng bola dito sa may ibabaw, sabay pasa niya dito sa may gitna. At si Troy Rosario mga ropa, sobrang init na talaga sa pagkakataon na to.
Na.
Kumat siya dito sa may baseline, nabigyan naman siya ng pasa dyan sa may ilalim at mabilis ang layup lang ni Troy Rosario dito. Again, nakapag-convert na naman siya ng another 2 points. Basket is good. At ito pa mga ropa, another one, nagmintes ang tira dito ni RJ Abarrientos dito sa tira niya.
Good.
At guess what? Guess who ulit? Si Troy Rosario na naman ang nandoon para sa offensive rebound. At ang second chance points mga ropa, napunta again kay Troy Rosario. Basket is good na naman para sa kanya, no problem. At sa pagkakataon nga na yan mga ropa, walang sagot ang kupunan ng San Miguel Beermen. Tambakol sila sa kupunan ng Barangay Ginebra, 58-39 ang score. At sa pagkakataon na to mga ropa, nabasag naman ni June Mar Fajardo dito ang init ng kupunan ng Barangay Ginebra dahil nakakuha siya dito ng slam dunk dito sa may gitna.
Na.
Open lane na open lane para kay June Mar Fajardo, walang resistance dyan ang kupunan ng Barangay. Easy 2 points para kay June Mar, slam dunk para sa kanya, basket is good. At ito mga ropa, another one, ang gandang play ang sinetap dito ng kupunan ng Barangay Ginebra. Hindi to yung high screen na play na ginagawa nila kanina paulit-ulit. This time mga ropa, triangle open sa kanilang pinatakbo na opensa dito. Pansinin natin na nag-form na ng triangle dito si Scotty Thompson dito sa may gitna, sa may mid-range. At ang isa pang nag-form ng triangle dito mga ropa, si JB32 dito sa may left side corner 3-pointer.
At.
At ang bumubuo ng triangle dyan mga ropa, ang panghuli si Troy Rosario doon sa may ilalim, sa may paint. Na-receive na ni JB32 yung bola dito na galing sa pasa ni Scotty Thompson. Sabay bigay niya agad, mabilisan lang doon sa may ilalim kay Troy Rosario. Ang resulta nito mga ropa, easy layup agad para kay Troy Rosario. Basket is good na naman para sa kanya, easy 2 points. At dahil nga sa mga napakagandang play sa ginawa dito ng koponan ng Barangay Ginebra mga ropa, hindi na nakaporma dyan ang koponan ng San Miguel Beermen hanggang matapos ang game.
Points.
93-81 ang score matapos ang game. Tumataginting na 5-2 na sa standing sa koponan ng Barangay Ginebra San Miguel. Panalo sila sa unang game nila ngayong taong 2025. Ang gaganda ng executed plays dito ng koponan ng Barangay Ginebra na pinangunahan yan syempre ng utak ni Coach Tim Cone.
5.
Ngayon mga ropa, ano masasabi nyo dito sa gameplay na to ng koponan ng Barangay Ginebra? Halos isang play lang ang ginamit nila dito kontra sa koponan ng San Miguel Beermen. Pwede kayo mag-comment dyan sa baba ng inyong opinion. Magkwentuhan tayo.